Kayo po ang nagsisilbing inspirasyon po sa atin na ipaglaban po ang ating uh, pagsasaka, ipaglaban po ang ating pagtatanim. Kayo po talaga ang nagpapakain sa ating republika. Uh, ang sakripisyo po ninyo, matagal na rin mo hindi binibigyan ng importansya at pagkilala. At ako po, sa lahat, sa hanay ng aking henerasyon, humihingi ho ako ng patawad at paumanhin kung kami po ay nagkulang sa inyong mga magsasaka. Subalit bigyan niyo tayo ng pagkakataon na makabawi habang tayo'y buhay pa at meron pang uh, dugo na uh, tumutulo ika nga sa ating mga katawan. Uh, bigyan niyo kami ng pagkakataon na baguhin ho yun. Hindi makatarungan ho ang nangyari sa ating sakahan, sa ating mga magsasaka nitong napakaraming taon. Uh, at dapat yung ituwid, dapat yung ayusin, dapat yung uh, magkaroon talaga ng pagkilala at respeto at suporta, pinakamahalaga sa lahat, sa mga magsasaka katulad po ninyo, Mang Hel. Kayo po ay isang anghel, Mang Hel.